Hello, what's up guys? This is Fards TV. So for today's video guys, ay tuturuan ko kayo kung paano mapabilis ang inyong internet connection sa Android phone natin this 2025. So guys, i-ask natin si ChatGPT para bigyan tayo ng magandang APN. So tara, and let's go! Okay guys, this is the video guys. So guys, nakapagtanong na ako kay ChatGPT ng best 5G APN and not congested na APN. So ito guys yung sinuggest niya sa atin. So tatry natin to sa labas. So wait lang, papakita ko lang guys ha. So ayan guys, yung tinanong ko kanina, ito yung 5G APN and not congested. So sa dito, ito yung nilagay ni ChatGPT, internet.dito.ph. So notes, may notes naman dyan. This is the default APN, both 4G LTE and 5G nagana dyan. Dito naman sa Globe, ito yung gamit natin. So internet.globe.com.ph. So ayan guys, sundan nyo na lang dito. Then ito guys, yung ano, isa pa, use this APN for 5G use. Then ito guys, sa 5G daw to, http.globe.com.ph, and also sometimes works but internet.globe.com.ph is prepared. So pwede natin gamitin daw yon, yung isa, tapos pwede rin ito. So pag 5G, pwede rin ito. Pero mas prepared daw nila tong internet.globe.com.ph. Pero mas crowded yan guys, kasi yan yung default. Pero pwede naman din daw dun sa isa. So tatry natin yan dun guys sa labas kung may magbabago ba. So ayun guys, ito rin sa Smart, pwede nyong gayahin guys. So ayan yung binigay sa atin. So ayun po, lumalabo. So ayan guys, gagayahin muna natin, then back na tayo dito sa video. So set up ko muna guys. Sa mga hindi po marunong mag-set up guys, maglalagay ako ng video dyan sa ating description para paano i-set up yung ating APN na yun. So ayan na guys, na-set up na natin yung ating name, Globe. Tapos ito guys yung ating APN na nandito. So ayan guys, ginaya lang natin. So ito po. Tapos dito naman sa APN type niya, default SUPL, then IA. Tapos yung APN protocol niya, parehas IPv4, IPv6. Then okay na yun guys. I-done na natin pagtapos na natin i-set up. So guys, saan ba ito makikita yung settings na to guys? Dito po yung sa access, dito guys. Dito po sa access point, dito guys.
Yung ating SIM card, then pwede na tayo mag-add ng APN dito. So, pwede po tayo gumamit ng ibang APN na gusto natin or basta yung gumagana guys ha, hindi yung medyo congested. Kasi pag congested guys, ibig sabihin nun maraming users na gumagamit. Kunyari, anong oras na? 10:18, maraming nag-i-internet ngayon pag nagmo-mobile data tayo, di ba? Tapos, medyo congested yun, depende sa area nyo kung nag-aanuhan kayo dun sa cell tower, nag-aagaw-agawan kayo. Kaya kailangan mo ng APN na mapapaglipatan. Parang server lang guys, ganun yun. So, tara, try na natin dun sa labas yung APN na to. Pero obserbahan muna natin yung default bago yung ano natin, yung pinalit. So guys, andito na po ako sa labas at magte-test na ako ng internet kasi dun sa loob ng kwarto ay medyo mahina dun yung signal ko. Kaya kailangan natin malaman yung full potential ng APN na to. So tara, tetest ko muna guys.
So guys, ito na po tayo dito sa ating speed test dito sa labas. So ito po yung papakita ko sa inyo na ano po, internet connection ko dito sa labas. Ito pong APN na to, hindi default muna ng Globe. So unang test natin guys, ito po. So tingnan natin kung malakas ba siya ngayong oras. So ayan guys, medyo bumabagsak-bagsak siya. Medyo bumabagsak guys. 11 Mbps po. 12 lang guys. Hanggang 12 lang po yung ating APN na to. So pagpasensyahan nyo na guys kung maraming dumadaan dito sa ano namin, sa harapan namin kasi ano guys, tabing kalsada kami. So medyo maingay talaga. So ito po yung ano natin, unang test, 12 Mbps, tapos magto 2 Mbps dito sa uploads. So medyo mabagal lang guys. So try uli natin kung magbabago guys. Para talagang convincing guys, kasi mahirap na guys kung ano, sabihin nyo fake naman yung ina-upload ko. So eto guys, talagang bumabagsak guys. Medyo may improvements naman kahit papaano. 13. So 13 lang guys yung pinakamalakas ng default ng internet ng APN ng Globe. So di pa natin guys napapalitan na. Di pa po natin napapalitan.
So, ayun guys, yung final natin. 13 tsaka 12 Mbps lang. <laughs> Medyo 1 Mbps lang yung tinaas ng ating APN na default. So, ito po yung default natin na MyGlobe Internet. So, ayan po. Then, ipalit na natin yung kaninang nakita natin doon sa ChatGPT. So, ayan guys, try natin. So, refresh natin para makita nyo. So, ito po, refresh natin. So, ayan guys. Speed test na po natin. Speed test natin guys. So, medyo maganda yung ping. Wow guys, umabot na <laughs> 30, 34. Huwag naman sana bumaba. Medyo maganda na guys talaga. Sobra guys. Oh. Medyo umabot ng 32 <laughs> Mbps. Wow guys. Ah. Ang lakas. Medyo malakas guys ha. Medyo malakas. Compare dun sa isa. Wow. Grabe guys. So grabe yung tinaas guys. Isa pang test natin guys. Nasa 32 Mbps guys yung pinakamataas natin ngayon. So try uli natin baka mahigitan niya. Oy! Oy guys! Abot ng ano, abot ng 50. <laughs> Oh, nag 40. Pero nasa 32 Mbps yung kanina guys, kaya baka satisfied na rin ako doon. So nasa 32 Mbps po talaga yung pinakamalakas niya. Wow, sobrang lakas. Hindi siya congested guys ha, yung APN po na gamit natin. Hindi siya congested. So guys, pwede nyo rin to i-try sa inyong lugar para malaman nyo kung congested ba sa inyo or hindi. Mas marami kasi ng default na internet.globe.com.ph. Pero mas okay tong speed na to dito sa akin. So yun guys, kita nyo naman siguro yung ano natin, speed test. Dalawang beses ko ginawa guys ha, para convincing talaga guys. Baka sabihin nyo kasi fake yung inaano ko, yung APN na binibigay ko guys. So ito naman po is Globe naman din po yan. Medyo hindi na nga lang nagagamit ngayon, kaya parang okay siya dito sa akin. Mas bumilis yung connection ko. So guys, paano po ba mag-add ng APN? So guys, meron po ako dyan video na ilalagay sa description guys. So yun po, pwede nyo sundan guys yung APN tutorial na yun. So nasa SIM card lang naman po natin yun, SIM card. Then pagbukas natin guys, ito SIM card. Piliin lang po natin SIM 1, SIM 2, kung ano ipapalitan natin, then access point name APN. So ayan na po, pwede na po tayo mag-add ng APN dito. So iset up nyo na lang po yung tamang setup. Kasi pag mali yan guys, hindi mag-a-appear. So yun guys, I hope na natulungan ko kayo sa inyong problema sa internet connection. Guys, paki-like and subscribe nyo naman tong ating channel para mas lumago pa yung ating channel. Maraming salamat po sa suporta guys at sa panonood. Maraming salamat.